Misteryo sa Wilderness Farm, Day 23 of Winter, Year 2. Ang current funds ay 298,248 gold at ang total earnings ay 5,577,817 gold. Uminom tayo ng tsaa at kumain ng crab cakes. Mukhang meron may birthday. <laughs> Kainin natin tong crab cake. Ang weather report, tomorrow, it's going to be clear and sunny all day. Uulan sa Fern Island. It's going to rain all day tomorrow. Tingnan natin. Ang may birthday ngayon ay si Leia. Ay, hindi ako nakabili sa bookseller. Puntahan natin si Leia. Ayan, meron tayong mga nakuhang mga hiyas. Hiyas na jade. At marami rin tayo na dried. Lagay natin dito yung ating mga na-dry natin. Tapos, ipasok naman natin dito. Ay, hindi na pwede ipasok. Oh, meron tayong tree, oh. Pwede pala tayong gumawa ng ng pangalan nun. Meron tayong gagawin eh. Ito oh. Ilan flute block na ba yung nagawa natin? 5. Baka naiwan dun sa ano. Gawa rin tayo nito. Marami. And then, gumawa din tayo ng maraming iridium. Tingnan natin kung ano yung hinihingi ng ating ano. So, eto, diligan natin lahat tong mga kape. Tsaka, tas kunin natin lahat ng kape. Yan. So, kaya yung mga kape, baka na ano natin. Baka na ipaano natin yung kape natin. So, itanim natin lahat tong regular na coffee dito. At dito pa. Tapos, diligan din natin. So, kailangan natin niya madiligan. At ito pa. Ay, ano ba yan? Hindi nadiligan lahat.
Lagay natin dito tong coffee. Ito, dali na natin. Pupunta ako sa ano ngayon eh. Sa Ginger Island. Topper. Ano pa ang pwede nating anuhin? At ito, ito, ito. So, gawa tayo ulit ng sa pamamagitan ng sunflower, gumawa tayo ng ano, oil. Tapos, lahat naman nito, gawin natin cheese. Gawin natin cheese lahat ng hawak natin ng milk. Kunin naman natin lahat ng mayonnaise. Dito natin lagay. At check pala natin kung may puwang sa baba sa ating cellar. Kung may puwang pa rito. Oh, maraming ano oh, goat cheese na iridium. Papalitan ulit natin ng mga keso pa. No, I don't want to eat. Ayan. So, napalitan natin ng iridium yung mga keso. At yung iridium na keso ay ilalagay natin dito. Yan. Dadalhin ko na lang tong iba sa ano, sa kabila, kabilang ibayo. Oh, meron tayong mga iridium pa dito na bars, oh, iridium bars. Asan yung pusa natin? Ayun, natutulog. Hello, Snowy. How are you? Oh, marami pa pala tayong makukuha dito. Ito, anong hinihingi niya? Ah, tatlong driftwood. Tas ito naman, tatlong omni. So, meron tayong tatlong omni. Ilagay natin dito. 1. Yes, the ano, seems happy. Tapos, ito yung balak nating ayusin. Ayusin na natin to. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Dapat dito yata yon. So, alisin natin to. Tsaka yan. Tama ba? 1, 2. Tapos dito, 1, 2. Tapos so, dito yung susunod na ano natin. So, inaayos ko na to paghahanda sa susunod na ano, na kasi malapit na rin yun eh. Kailangan na ihanda na rin natin tong mga ano natin dito.
Check natin kung tama. O, tama naman. So, ang susunod, kung yan eh ano, to alisin natin. Susunod dyan dito. 1, 2. Tama ba? 1, 2. Tama. So, dito yung susunod na iridium. Ngayon, hintayin na natin na maging ganyan yan. Matapos yung ano na yan. At ayusin natin to. Dapat yata yung... So, ang susunod, eh, to 1, 2, 1, 2. Dito. Yan ang susunod na lalagyan ng ano natin ang tsaka dito. Yan ang mga susunod na lalagyan. 1, 2. Tama, 1, 2, 1, 2. So, hanggang dito. Parang hanggang dyan muna. Tama ba? Yan. Ito, alisin natin. Pwede pa pala tayo magpagawa ng ano kay, ano. Lagay natin dito. Saan na yun? Lagay natin dito. Dito. Inom tayo ng kape. Tapos, lagay muna natin dito. Bukas na natin ang anuhin. Ang hindi ko lang alam kung nasa, tawagan natin si Robin. Kung nandun siya o nag-aerobics ba siya. Hello, Robin. Hello, yes, I'm currently open. Oh, bakit nakagano ng suot niya? Please swing by. <laughs> Kakaiba yung kanyang suot. Kumuha tayo ng, kuha tayo dito. 1, 2, 3, 4, 5, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Tapos, iwan na lang muna natin ito dito. Bukas na lang sa birthday. <laughs> Daming gagawin eh. Kaya kailangan. Ito dalhin natin sa kabila. Ano pa ang pwede nating dalhin sa kabila? Yan na lang muna. Marami pa ata tayong itatanim doon. At saka ito, iwan na lang muna natin yan. So, punta na tayo kay Robin.
Let's go to Robin. Bumili na lang tayo sa kanya ng... Oh, ang dami dun, oh. Daming pwedeng anuhin. Kaso nagmamadali tayo. Kailangan tayo makaabot sa vapor. Sa vapor ni Willy. So, bibili na lang natin yung ano dito kay... Ba? I'm on the island today but you can still buy something. It's an honor. Akala ko naman pwede magpagawa. Ano ba yan? Sus. Hindi. Wala tayong magagawa dyan. Punta na tayo kay Willy. Kay Willy, Willy, Willy. Mamaya, tsaka na yan. Tsaka na, tsaka na. O si Gus. Si Gus nasa ano, hindi siya nagtinda. Anong meron dito? Anong mission? 80 hardwood. Uy, kaya ko yun. Ang daming hardwood dun sa ano eh. Daming hardwood. So, sa journal natin, yung project ni ano. Kaya pala siya naka-bathing suit. Akala ko naman kung ano yung suot. Bakit gano'n ang suot ni ano. Okay, meron pa bang puwang? May puwang pa ba tayo? 1, 2, 3, 4. Sayang kasi, kunin na rin natin. Tapos, ito, dali na natin yung mga yan. Dala-dala natin yung iridium. Ano ba yan? Okay, let's go to the ano. Punta na ngayon tayo sa Ginger Island. Asan na yun? <laughs> What are you doing here? Wow, look at the structures. I can tell they were made by a master builder. I'm really impressed. <laughs> Ako yung gumawa <laughs> niyan. Ito, vacation opportunities like this could really expand the local economy. Bigyan natin ng, ano kaya mabibigay natin kay ano? Bigyan natin siya ng green tea. This is great, thanks. Diba? Ano pa masasabi niya? That's right, I'm not wearing any shoes or socks. <laughs> Some call it a public health risk. <laughs> The crabs seem to enjoy it. Ew. <laughs> Wala nagtitinda. Ito si, bigyan natin ng crab cakes. This is a beautiful gift. Thank you. <laughs> Ito naman si, You're spoiling me. I love it. Ano pa yung kanyang? Hi, Mars. Are you here to relax or to do work? <laughs> Both. <laughs> I've heard rumors of pirates coming to shore near here at night. They say it can get pretty wild. Pirates. Parang gusto kong makita yung pirate na yon. Ngayon, dalhin natin muna itong dala-dala natin sa loob ng ref. <laughs> Itong mga, ayan, ito, tsaka yung cheese. Itong gatas din, tsaka yan. Ah, ito pala dadalhin ko kay ano. Nasaan na ba yun si, ano, si Bird Boy. <laughs> Bukas uulan, so hindi muna ako uwi. Ayan, tatlo na yan, lima na yan. Tsaka meron daw pirate. Gusto ko makita yung pirate na yun. Nandito kaya si Leo? Leo, Leo, Leo. Ayan, si Leo. When sun is angry, it feels good in the jungle. Ito, duck feather. I love this. I'm going to put this in my nest. Okay. Okay na tayo, Leo. <laughs> Okay na kami ni Leo. Ngayon, aani tayo. Bago tayo umani, ilagay lang muna natin tong mga ano natin dyan. Dapat pala dinala natin yung ano. Pwede pa bang gumawa ng... Oh, pwede oh, isa. Isa, gawa tayo ng isa. Dapat maiuwi natin din yung ano na yun. Lagyan natin tong mga to. Madilim kasi. Ayan, di ba? Oh, ano nangyari dito? So, lagay natin to rito. Yan. Tapos, kunin muna natin lahat ng fairy rose. Ayan. Nakuha na natin lahat ng mga fairy rose. Dito naman, hindi to fairy rose eh. Kasi hindi pa lumalabas yung mga ano. Ipasok natin dito yon. Kasi lahat ng fairy rose, papadala natin. Ito, magpadala tayo niyan. Tapos, dito naman natin ilagay yung mga hindi sa fairy rose. Ano pa ba ang ilalagay natin? Wala. So, pwede natin ayusin. Pwede ba tayong gumawa ng ano? Hindi tayo pwede gumawa ng kahit ano. Mamaya na yung ano. Tapos, lagay natin muna itong pwedeng ilagay dyan para wala tayong hawak-hawak.
Dito pa, oh. Kunin natin lahat to kasi fairy rose to eh. It's fairy rose. Dapat maayos din tong area na to para maraming mailagay na something. Kunin natin to. Oh, mag-ano tayo, magtibag tayo ng mga puno. Wala yata tayong kahoy dun. Wala tayong kahoy. Ay, tsaka ano, meron pala tayong ano, no, mission. Yung hardwood. Hardwood. Yan. O, sige, hindi okay na tayo dun. Ito naman, fairy rose. Lagay natin dyan. At itong mga hardwood. Ay. And then, gumawa tayo ng stone walkway. Yan, mga 100. Ayusin natin tong area na to. So, to, ilalapit natin para nakikita ko yung tinatanim. Ang hirap kasi pag hindi nakikita eh. So, ito kunin natin. Kunin na natin itong mga to. Yan. Ito alisin natin. Tapos, yan. Baka maitak yung lagay natin to rito. Ayan, di ba? Yan. Ngayon, ayusin natin tong mga ano, ito pwedeng ganon. Lagay natin dito. Para nakakaikot tayo. Ayan. Aha. Baka ito pwede kunin. Ayan. Tapos, ito. Kunin na natin. Lagyan natin ito.
Parang delikado ata yun ah. Kunin na natin to dalawa. Lagyan natin ng stone. Lagyan natin ng bee house. Ayan. Ito rin. Ay, ano ba yan? Dito pala. Para lang ayusin to, no? Grabe. No oras na. And then, dito. Lagyan din natin dito ng ano. Ayan. So, yung mga naka-ano, pwedeng dito na yan. Ito, alisin nga natin. Nakaharang, hindi ko makita. I can't see. I'm blind. Tapos ito, pwedeng kunin. Actually, pwede yan. Pwede pa yan. Aabutin pa yan eh. Tingnan natin. Sana abutin. Maabot siya. O dapat dun yata. Teka. Dito yata. Dito. Dito. Ayan. Yan, ang ganda na oh. Tapos dito, lagyan din natin. Para yung pag ano tayo, we are walking, mabilis. Mabilis siya mag-walk. Walking around. Ayan. Tapos dito naman to. Ito rin dapat tibagin na kasi hindi makita. Oh, ano pala to oh. Wala siyang ano. Walang bato. Dapat may bato eh para hindi siya masisira. Pati dito oh. Grabe no, 11 ano na. Ngayon, yung asa na to, dapat to dito. Dito natin lagay. Yan, dyan. Tapos, ito. Lagyan natin ng ganyan. At itong 10, papalibot natin. Para hindi natin makukuha yung bulaklak. Yan. Ay, dyan, dyan. Tapos to, ilagay natin dito para maayos. Meron pa pala dito sa area na to. Alisin natin to. Lalagyan natin to lahat ng maraming ano.
Ayan. So, natapos din natin. <laughs> Hindi tayo natapos kasi one ano na. Matulog na lang tayo. Dito tayo matutulog ngayon kasi bukas may go to sleep for the night. Yes. So, for day 23 of winter, year 2, kumita tayo na 90,063 gold.